Ayan. Dito po minsan kami pumapasok sa car park. Kasi mas mabilis compared to lobby. Ang dami rin kasi mga nagmamarites doon na ibang lahi. Hindi <laughs> lang po sa Pinas uso ang marites. Dito po mga ibang lahi nagmamaritesan din. Kaya minsan mas magandang dito ka na lang dumaan. Wala ka pa nakikita mga marites, o diba? So ayan, may nag-aano na po ulit ng tawag dito, skyscraper. So ayan guys, welcome. Welcome to my place. Oops. You're going up now. Won't you come with me? I'll see you in my dreams. Pakanta-kanta lang ang peg natin pero pagod na si Akech. Ayan, magandang araw, magandang buhay sa lahat. Okay. Ito po yung kahabaan ng aming pasilyo. Ito ang fourth floor. And this is our room.